True F M ay hatid sa inyo ng Globe.
Mga kapatid, narito na ang pinakabagong Lotto updates mula sa P C S O. Ang ating Lotto draw ng July thirty ay six forty-two, six forty-nine at six fifty-eight. Tingnan na ang inyong mga tickets para sa result ng six forty-two Lotto na may price na eleven million two hundred seventy-four thousand one hundred twenty and eighty centavos. Heto na ang winning number combination para sa six forty-two Lotto. In any order: thirty-three, thirty-eight, three, thirty-four, five, forty-two. Para naman sa Super Lotto six forty-nine na may price na sixteen million four hundred twenty-three thousand seven hundred eighty-nine and twenty centavos, narito ang winning number combination in any order: twenty, thirty-five, twenty-four, nine, nineteen, twenty-eight. At sa mga naghihintay naman sa Ultra Lotto six fifty-eight na may jackpot na sixty million forty thousand one hundred twenty-five and forty centavos, ihanda na ang inyong mga ticket. At narito na ang Ultra Lotto six fifty-eight winning combination numbers. In any order: thirty-nine, thirty-one, fifty-two, fifty-six, forty-two, one. Tutok lang lagi dito sa P C S O Lotto Draw Update dahil sa bawat taya, may kawang gawa.
Eh, dito. Dito.
Lahat yan nilalagyan yan?
Hindi po eh. Yung mga ano lang po, yung mga dugtungan lang po.
Ah. Ay, mga dugtungan lang.
May mga sil, uh, ay, may mga, ano tawag dun? May mga bulkasil.
Hmm.
Pero ito wala. Pwede po ito buuin. Kaya ayaw ni sir eh.
Ah.
Kaya ganito lang muna. Ito lang gusto niya. Hindi dito.
Okey lang yun kahit nakalitaw yan?
Opo yan. Ay, opo, nay.
Ibig ko sabihin yung kahit na hindi nakadikit.
Kahit hindi yan nakadikit. Kasi, ano na yan eh. Shield na yan. Hindi niya naman papasok yan.
Ah.
Pag ano po, tutuyo na yan, matigas na po yan.
Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw.
Dunkin', pasalubong ng bayan.
Ang oras, twelve forty-nine.
Maraming bahay dito na may tumutulo eh.
That time check was brought to you by Bingo Plus.
Halos lahat ng bahay dito tumutulo.
Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store for a chance to win more than seventy-five million pesos
Diyan oh, tumutulo rin yung bahay nila.
Ano eh, pag tag-ulan eh.
jackpot prize.
Oo.
Visit Bingo Plus official website at bingo plus dot com to learn more.
Hindi, hindi magaganda ang gawa. Ewan kung bakit.
With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Baka hindi sila gumagamit ng materyales na mamahalin.
Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Ito, mamahalin po kasi ito eh.
Samahan si Kuya Poy sa H two H, Heart to Heart, sa ninety-two point three True F M.
Ito
Dito tayo sa totoo.
Love question of the day.
Anong tawag diyan sa ganyan?
Isang mabilisang love question of
E U.
Ha?
the day. Ano nga ba ang gagawin mo kung pagod ka nang
Ikote po, ikote, M T forty.
Ibig ko sabihin, anong tawag diyan sa ginagawa niyo?
magmahal? Alam nyo, nakakaaliw, pero yung iba talagang nakaka-relate na,
Waterproofing, fiber
Waterproofing.
no? Sa mga kasagutan
mesh.
Ah.
natin, pwede nyo pong i-review ang uh, mga sagot ng iba pa nating mga kapatid sa comment section sa ating F B Live
Waterproofing with fiber mesh.
Fiber
sa
Ganda po yan.
mesh.
Love Question of the Day. Pero ito, babasahin ko ang ilan.
Kasi kahit
Sabi ni Rodney Ababaw, sisikapin kong gawin ang nararapat marahil kapag pagod na
tumagal yan, hindi na, hindi po yan ma, ma ano, natuyo na po yan, matigas na eh.
Hmm.
tayong magmahal.
Nagbablog ka, Nay?
Pag-usapan ng masinsinan at kailangan muna na
Nanay, nagbablog ka po.
Kunin mo to.
ipahinga ang puso at isipan nang hindi
Anong ano nyo, Nay?
Ha?
Yung channel nyo sa amin yan, Nay.
pabigla-bigla ang desisyon.
Marlyn Vlogs.
Isama lagi ang Diyos sa relasyon para manatiling buo ang pagmamahal.
Marlyn Vlogs. Shout out po, Nay. Shout out.
Ba't nagba-vlog ka rin?
Samantala, itong si Business Live P H, sabi niya, love
Hindi po, Nay.
Ah, sino kilala mo nagba-vlog?
yourself first para makabu para makabuo kang
Marami pong vlogger, Nay.
Ah, oo.
muli. Ah, okay.
Na mahilig din po ako manood ng mga vlog eh.
Hindi pala ba makabuo? Para
Ah.
Yung si kay Gio Ong.
mabuo kang muli, ganoon.
Hmm.
Yun.
Ah, magpahinga.
Mga Ompam.
Ayan, si Olive Enriquez, sabi niya, ipahinga mo na muna ang puso mo.
Hmm. Mga sikat na yon.
Mag-focus ka sa work at i-improve ang
Small vlogger lang ako eh. Small
Kilala ko.
sarili.
YouTuber.
I-enjoy ang pagiging single, mamasyal with family or friends, maglibang and be happy.
Ano pa yun kayo niyan, ma? Ano? Manay. Ay, kilala rin kayo niyan, Manay.
Mga sikat na sila.
O, ayun.
<laughs> Mga
At syempre, sa iba pa nating
Sikat din po kayo niyan.
small YouTube YouTuber lang kami.
mga kapatid, ano? Oo, ayan. Sabi ni uh, Marco Fuentes, simple lang.
Lalaki rin po kayo niyan katagalan niyo.
Kapag pagod ka na na magmahal,
Ah.
Hmm.
ah,
Hmm.
Okay, oh.
magpahinga. Oh, sabi ni uh, Malu M V, mag-mountain climbing, pagdating sa tuktok ng bundok, humiyaw ng malakas,
Oo, matigas na to eh. Ito. Tigas na yan.
Ayan, nilagyan nyo rin.
gain.
Tigas na po yan eh.
O, ganyan.
Tuyo na.
Merong
Opo.
Ano yan, kahit mabasa na agad?
mga tama naman po yan, ano, maghanap kayo ng panibago ninyong hobby.
Mabasa na yan ngayon.
Yung iba nagjo-jogging, yung iba nagwo-walking,
Ah.
Laban na yan sa ulan.
yung iba kung ano-ano mga sports ang sinusubukan, bakit hindi?
Diyan, lagi nga.
Diba?
Dito sa gitna nito eh, mayroon din eh.
Pagod ka na magmahal eh. But sabi nga eh, not necessarily wala kang karelasyon,
Ito po yung sa gitna, lalagyan ko pa po yan, man.
Oo.
kundi sandali lang. O, ako naman muna. O, yung gusto ko na munang gawin.
Sira na nga yung ano, sa may banda sa amin.
O, para lang uh, ma-replenish, ano, yung
Dito kami sa kabila eh.
Ah, sa kabila po kayo.
uh, aking uh, uh, energy tank.
Ano na, sira na yung kisame. Bagsak
Ah, dahil sa
Okay?
na.
tubig yan.
Ayan, at syempre, naku mga kapatid, sa ating mabilis na pagbabalik, aalamin naman natin ang ating Dear
Ewan ko kung saan galing ang tubig na yan.
Pero, baka, baka sa water line.
Kuya Poy story. Pero bago yan, ha, pinapaalala ko lamang po, meron po tayong dalawang
Hindi po.
Hindi ko nga alam eh.
two hundred fifty peso
Basta
Hindi, tuwing
cash
bumagsak na.
araw-araw po may, may tubig.
winners na i-announce mamaya-maya lamang, kaya wala nang bibitiw
Kahit walang ulan.
O hindi, tuwing uulan lang.
lagi kayong nakatutok dito sa ating programang
Hindi, tuwing malakas
Ah, yun.
H two H, Heart to Heart
lang ang ulan.
Ah, yun yun. Sa ulan talaga yun.
with Kuya Poy.
Shout out po kay ano.
Radyo five True.
Sa Radyo T V.
Pinarangalan sa eighteenth U P
Papasikatin natin yung ano nyo, yung waterproofing nyo.
Awards twenty twenty-four.
Ikote.
Development-oriented F M radio station.
Ikot yan na eh. Maganda yan.
Mahilig ka ba sa sports betting habang nanonood ng laro?
O, malay mo, mayroong magtanong sa akin.
Narito ang Arena Plus. Manalo at manood ng
Maganda yan.
Mai-refer ko kayo, mai-refer ko kayo sa kanila.
live kahit saan. May libreng fifty pesos bonus pa sa unang pag-register.
Ang matagalan yan.
Arena Plus, ang official sportsbook partner ng FIFA World Cup
Lalaban ng ten years warranty yan ay.
Yan?
twenty twenty-three.
Hmm.
Kasama pa sa court na si Jordan Clarkson
Galing ah.
Matagalan po yan.
as official endorser ng Arena Plus.
Hmm, mabuti naman. Para wala nang problema. Pagka nakita naming maganda yan, marami siyang kakilala na maraming may butas ang bahay.
Game responsibly.
May butas po yung mga ano nila.
Mai-refer ka nila.
Mga stock rack, mga crack.
Oras sa Radyo singko True
Ah.
Mga firewall.
F M ay hatid sa inyo ng Arena Plus.
Tsaka makikita nila yan eh.
Sa Arena Plus, astig sa sports.
Yung gawa nyo maganda.
Download Arena Plus app now in App Store.
Kita po nila yan. Long, nasa na? Gunting lang.
You can watch it also on arena plus dot p h. Sa Arena Plus, astig sa sports. Gaming is for twenty-one years old and above only. Keep it fun, game responsibly.
Debt Aid. Debt Aid Consulting International. Problema sa utang? Contact us at six three nine one seven, seven one zero, five seven nine nine or eight two seven, one three four eight two.
Ano po yan? Tela po yan.
Ang Radyo singko True F M News Update ay hatid sa inyo ng Arena Plus.
Ang laban po kasi yan sa mga crack. Pero pwede rin po talaga sa bubpang ano po. Si
Sa Arena Plus,
Pero ka
sa Vulcaseal po.
astig sa sports.
Sa Vulcaseal, pag tumagal po,
Download Arena Plus app now in
Oo.
nagkakabitak.
App Store. You can watch it
Oo.
Bumibitak po yung Vulcaseal eh.
also on arena plus dot p h.
Ilang beses niya nilagyan ng Vulcaseal.
Sa Arena Plus, astig sa sports.
Pero hanggang ngayon,
Gaming is for twenty-one years old and
Kaya pa rin po.
tumutulo pa rin.
above only. Keep it fun, game responsibly.
Dito pang
Hindi
Bingo Plus.
umaga.
naman pwedeng palitan yung bubong kasi matibay pa yan.
Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store
Opo.
Yan yung niyayarda na ano eh, na
for a chance to win more than seventy-five million pesos jackpot prize. Visit
Tama,
yero.
Bingo Plus official website at bingo plus dot com to learn more.
mahal po yung yero ngayon na ano. Bili po kayo ng yero ng manipis na, magkano?
With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Oo.
Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun.
Lahat ito, yung mga sinusukat,
Game responsibly.
Fujidenzo. Fujidenzo Home and Commercial
sinukat-sukat na yan eh. Sinukat na talaga yan.
Ah, sinukat po.
Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products.
Para po sa
Upgrade your
Te,
kakabit ng yero.
home, upgrade your business with Fujidenzo.
sinukat na yung yero na yan dito sa bahay.
Quality above
Opo.
Kaso, kaya nagkaganyan, ni pinagawa uli itong
all.
Radyo
kabila.
Ah, opo.
singko True F M News Update.
Dito lang sa amin, dun sa mataas na lang yan.
Itinanggi ng Philippine National Police na minamanmanan nila ang bahay ni Vice President Sara Duterte.
Dito lang yan. Eh kaso, nagpalagay sila ng ganito.
Ayon kay P N
Kaya
Ah.
P Chief General Rommel Marbil, walang pulis na
nailipat-lipat na yung iba.
Ah, opo.
nagpunta sa bahay ng Vice Presidente gaya ng nabanggit ni Duterte sa kanyang open letter.
Hanggang sa nagkabutas-butas na. Pero hindi talaga tatabla ng
Kasunod ng pagbawas sa security detail ni V P Sara, sinabi ni Marbil na inaayos nila ang deployment ng Police
matibay talaga. At saka nung nagpagawa dito sa kabila,
Opo.
Security and Protection Group para mas mabigyan prioridad ang mga
nilagyan nilang ladder dyan.
Ayun.
Halos isa, halos dalawang buwan silang
individual na totoo umanong may matinding banta sa
Yung
nagtrabaho dyan.
seguridad.
ladder.
Yung ladder, hindi sila nagpapaalam.
At yan ang balita. Ako si Cherry Bayo para sa Radyo singko True F M.
Katutungtong ng ladder,
Opo.
Dito tayo sa totoo.
nabutas.
Kaka sana sa, po, sa pinagpakuan po yun.
Ang Radyo singko True F M News Update ay hatid
Oh.
Pwedeng lumuwag yung
sa inyo ng
Sa
pinagpak,
Arena Plus.
pinagpakuan niya, kasi
pinagpakuan.
Sa Arena Plus, astig sa sports.
kung ito lang yero na yan, hindi nila kakayanin ng ladder yan.
Download Arena Plus app
Opo.
Tiba yan eh.
now in App Store. You can watch it also on arena plus
Kapal to eh. Makapal tong yero.
Oo.
dot p h. Sa Plus, astig sa sports.
Yung pinagpakuan lang talaga at saka bunot, tanggal, bunot, tanggal.
Gaming is for twenty-one years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Bingo Plus. Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store for a
Kapag pinapakan po kasi yan,
Oo.
maano yun po,
chance to win more than seventy-five million pesos jackpot prize.
mataas baba pag hindi talagang matibay yung pagka, ano, kabit ng
Visit Bingo Plus official website at bingo plus dot com to learn more.
Yung pagka-rivet.
rivet.
With Bingo Plus, bingo sa
Oo.
Ito nga, yung rivets nga po dyan, nagkaangatan na yun eh.
saya, plus sa panalo. Gaming for twenty-one years old and above only.
Wala nang mga rivets po yan eh. Kaya
Oh.
Keep it fun.
nung pumapasok yung ano, tubig.
Responsibly.
At Fujidenzo.
Ah, kaya.
Fujidenzo Home and Commercial Appliances,
Pagkabitak nung ano po, nung...
Eh, ang ginagawa ano, angat na yung mga pako ay yung mga rivet, tapos nilalagyan nila ng Vulcaseal, hindi naman nila nilalapat ano?
where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all.
Opo, dapat kailangan po, ilapat muna po, para
Ang oras twelve fifty-six.
That time check
yung
Oo.
was brought to you by Bingo Plus.
pinagribitan po dati, balikan nila yon.
Kumbaga wala ng pinagpapakuan yun ano?
Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store
Opo.
Siguro kaya nagtutulo.
for a chance to win more than seventy-five million pesos jackpot
Kasi po, pumasok na yung tubig.
Oo.
Doon sa pinagribitan, wala na.
prize. Visit Bingo Plus official website at bingo plus dot com to learn more.
Iniisip nga nung ano ko, manugang ko baka baka kalawangin na yung bakal diyan, eh.
With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Ano mahirap po.
Oo, 'pag bumagsak 'no?
Samahan si Kuya Poy sa H to H, Heart to
Marami pong masisira dyan kasi
Kaya
Heart.
tubig yan eh.
pinagawaan niya agad.
two point three True F M.
Kahit saan po yan, lulusot yan.
Dito tayo sa totoo.
Yung mga pintura niya po, masisira na yan.
Dear Kuya Poy.
Pag hindi napigilan yung tubig niyan.
Oo. Oo.
Dear Kuya Poy, total niloko at sinaktan din naman ako, eh bakit hindi ko na lang din i-expose ang ginawang kahayupan sa akin at
Para matibay na nga, ah.
Hindi po yan.
kataksilan ng sarili kong mister?
Hindi po yan basta-basta.
Bago ko pa man ipagpatuloy ang aking storya sa araw na ito ay umaasa ako na sana ay may makuha kayong
Galing pa po yan ng U A E.
'Yan?
Opo, ito itong bala to.
aral sa isa sa pinagdaanan kong
Wala po ito dito sa ano.
Galing, ah.
pinakamalaking pagsubok na dumaan sa aking buhay.
Wala po yan sa hardware. Kahit pumunta po kayo dyan sa mga hardware po dyan.
Ah, talaga? Kaya pala ang mahal.
Ako nga pala si Ellen, thirty-five years old, mula
<chuckles>
Kahit pumunta po kayo ng Wilcon.
dito sa Nueva Ecija.
Wala rin.
Wala po yan.
Six years na akong married, Kuya Poy, sa asawa kong si Luis.
Nasa ano lang po to. Nasa, in-order po ito dun sa boss namin.
At sa anim na taon naming relasyon ay maswerte kaming
Supplier.
Ah.
biniyayaan ng kambal na anak.
Sana naman ano, ma sana man sana naman ma-discover nila yung
Bata pa lamang kami ni Luis ay kilala ko na siya dahil nasa iisa lamang kaming church na kinabibilangan. Kaya nga, maski
Kaso sa ano po
ganyan.
ang ibang miyembro ng aking pamilya ay kilala rin siya.
yan, sa Biñan eh. Ay sa ano po.
Sabi ng ibang tao, kilala namin, o
Sa Imus, Cavite.
Ah.
sabi ng ibang taong kilala namin,
Green Tech.
Kaya kaya nga bi inaano ko kayo para malaman nila kung
na para bang we belong together. The exact opposites, pero kami talaga ang para sa isa't isa. Kalog ako, tahimik naman siya.
saan sila makakabili niyan, saan sila makakapagpagawa niyan.
Kaya nga after thirteen years of being friends, ay naging lovers na nga kami ni Luis. Nilevel up na namin at nagdesisyon na rin eventually na magpakasal. Nagtrabaho ako as a par- a party planner sa isang maliit na kumpanya.
Madalas birthdays ang nagiging kliyente namin habang ang asawa ko naman ay nagtatrabaho sa isang B P O company. Sa loob ng aming pagsasama ni Luis, ni minsan ay hindi ko siya nakitaan o wala siyang history man lang ng cheating. Noong friends pa lamang kasi kami ng mister ko, doon ko nalaman na parehas kami ng morals, parehas din kami ng foundations.
Ayos yung ano nyo ah.
Perfect, kumbaga, ang masasabi ko para sa aming dalawa.
Yung radyo nyo ah.
Tagalan rin yan ay.
At
Antik ah.
Nakakal na yan.
pagkatapos nga ng tatlong taong marriage naman namin, Kuya Poy, ay bigla na lang
Ngayon, ngayon lang
Namin yan.
nagbawas ang kumpanyang pinapasukan ni Luis at kasama siya sa mga natanggal.
nakakita ng ganyan ah.
Maraming beses na sumubok si o
Ano lang rin yan na eh.
Ayos ah.
na si, sumubok si Luis sa iba't ibang mga kumpanya sa
Kung kasama namin sa mga ano.
Wala niyan dito ah.
pag-asang magkaroon na siya ng trabaho. Hanggang habang naglalakad-lakad kami sa Pasay sa pag-asang may mahanap kaming papalit sa dati niyang hanap buhay, ay nakatanggap kami ng tawag mula sa isang kumpanya.
Kakaiba.
Ayon sa nakuha naming message ay nakapag... Inamin na nag-message sa akin na live-in partner daw siya ni Luis. At ang rason kung bakit niya naisipang i-message ko ay dahil concerned lamang daw siya para sa akin.
Mahilig kayo sa drama ah.
Siyempre hindi ako naniwala dahil alam kong never din namang na-late sa uwi sa trabaho si Luis.
Mahilig kayo sa drama ah. Baka maging drama yung buhay nyo ah.
May access din naman ako.
<laughs>
Sabihin na nating full access sa cellphone ni Luis at sa lahat ng social media accounts niya. If may mag-message man sa kanya ay ako rin ang unang makakapansin nito at pwede ko rin itong i-check anytime. Kaya hindi ako naniwala agad sa babaeng nagpakilalang kerida raw ng mister ko. Pero ang gumising at bumuhay sa dugo ko, Kuya Poy, ay ang pag-amin sa akin ng babaeng yun na sa overtime work at ang lingguhang team building ng kumpanyang pinapasukan ni Luis, ginagawa nila ang napakalaking kataksilan sa aming pamilya at kanyang asawa. I never questioned him for that. Hindi ko rin binibilang ang sahod niya o sinisilip man lang ang payslip ni Luis. Binigay ko ang lahat ng freedom sa kanya. Ang gusto kasi ni Luis, ma-establish ang trust sa pagitan naming dalawa. Nadiskubre ko rin, Kuya Poy, na ang kabit ng mister ko ay may mga anak din pala. Mabuti na lamang at may savings ako at todo kayod ako sa trabaho kaya nakakuha ko ng kasambahay. Dahil sa nangyari ay dito na rin ako nagdesisyong palayasin si Luis sa aming pamamahay. Walang anumang pag-aalinlangan, Kuya Poy, ay nagawa ko ang desisyon na yun. Ayoko na kasi ng drama at mahaba pang paliwanagan. Kasi gan- ganun din naman yun. At hindi niya na mababago pa na niloko niya talaga ako, Kuya Poy. Ang tanong ko lang sa mga oras na ito ay kung meron ba talagang secret app sa phone na pwede kayong mag-usap discreetly. Nahihiwagaan kasi ako kung saan sila nag-uusap ng babaeng yun. Never din kasi niyang itinago ang telepono niya. Sobrang curious talaga ako. Grabe lang rin ang pagka-stealth ng communication nila.
And I give them credit for that. Ang wish ko lang kay Luis ay sana masaya siya raising other women other uh, that other woman's children while I enjoy my twins alone. Maraming salamat po sa pagkakataong mapili ninyo bilang tampok na kwento ang aking storya sa araw.